Ano ang mangyayari sa ating mga investment kung hindi natin mahintay sa maturity? May kikitain ba ang ating mga investment kapag hindi natin mahintay sa isa sa five-year na maturity? Lalong-lalo na ang M P two Pag-ibig ay five years ang maturity niyan. Kapag hindi natin makumpleto, meron pa din bang dividend revenue ang ating mga investment? So sa video ito, tatalakayin natin kung magkano ang ating dividend revenue kapag nag-pre-terminate tayo ng ating mga M P two Pag-ibig account. Earnings for pre-terminated accounts for M P two savings with annual dividend payouts. Magkano ang kikitain mo? Siyempre, hindi dapat tayong malugi. Kailangan makuha natin ang principal M P two savings na yun ay guarantee naman ng ating gobyerno na makukuha natin ang M P two savings. In addition sa ating mga naihulog sa M P two, makaka-receive din tayo ng fifty percent lang ng total dividends received from prior years to be deducted from proceeds, at fifty percent of the dividends for the current year, which shall be released after the dividends for the said year have been declared and credited. Ang sample calculation na yan, ipapakita natin mamaya. Paano naman ang earnings for pre-terminated accounts kung ang dividend payout ay compounded annually? Makukuha ng buong buo ang principal M P two savings. fifty percent of the total dividends earned from prior years and fifty percent of the dividends for the current year, which shall be released after the dividends have been declared and credited. This is the table where it shows earnings for pre-terminated accounts compounded and annual. Pareho lang sila na makaka-receive ng M P two savings account na walang deduction. Kaya yung mga iba na nag-iisip na ma-, mababawasan daw ang kanilang mga M P two investment, hindi po yan mababawasan dahil kapag tignan natin ang calculation, walang bawas ang ating mga investment. Ang kaibahan lamang ay yung mga annual na dividend payout dahil kapag annual, ibig sabihin ang dividend mo ay naikikredit o nailalagay sa iyong savings account, bank savings account kung saan pwede mo nang ma-withdraw. Yan ay ibabawas kapag nag-pre-terminate ka. Yun siguro yung iniisip nila na may bawas. Siyempre, babawiin nila yung fifty percent na naibigay na sa'yo.
Kahit saang dividend payout ka pa, compounded o annual, fifty percent na lang na dividend ang makukuha mo. Ang pinagkaibahan nga lang, yung annual is nakukuha mo na in advance, samantalang ang compounded, nagiging naidadagdag siya sa iyong investment na nagkakalculate din ng dividend income. Para mas klaro ang ating diskusyon, magbibigay tayo ng calculation. Gagamitin natin ang savings dividend rate noong two thousand twenty-two at saka two thousand twenty-three, which is seven point zero three percent and seven point zero five percent respectively. Let us put in mind na ang dividend ng two thousand twenty-four ay wala pa. Naghihintay lang tayo ng declaration. Kaya kung nagbabalak kang mag-pre-terminate, for example sa March, i-, inaasahan mo nang wala pa sa calculation ang dividend rate. To follow na lang ang iyong dividend income kapag meron ng declaration ng dividend. Hindi naman pwede na kapag December thirty-one, two thousand twenty-four ay makikita mo na agad-agad ang iyong dividend income. Meron pang mga procedure yan, meron pang mga calculation kung ano ang magiging rate ng ating mga dividend income. Kaya't maghihintay talaga tayo ng buwan. Hindi agad natin makukuha, makukuha ang ating mga dividend revenue. Kaya kung nagpre-terminate ka, konting tiyaga, konting hintay lang, makukuha mo din yan. So proceed na tayo sa sample calculation kapag ang dividend payout mo ay compounded annually. Halimbawa, inilagay mo ang iyong investment noong January one, two thousand twenty-two, fifty thousand pesos. Compounded annually, annually ang pinili mo. Tapos, noong December thirty-one, two thousand twenty-two, may declaration ng dividend na seven point zero three percent na kung saan kumita ang iyong, ang iyong investment ng three thousand five hundred fifteen. Noong January one, two thousand twenty-three, nagiging fifty-three thousand five hundred fifteen na ito dahil idinagdag natin ang ating revenue sa ating principal amount. Ganyan ang compounded annually, ang ating dividend ay naidadagdag sa ating mga investment. Kaya noong January one, two thousand twenty-three, meron ka ng fifty-three thousand five hundred fifteen. At the end of December thirty-one, two thousand twenty-three, merong declaration na seven point zero five percent na dividend rate, kung saan ang magiging income mo na ay three thousand seven hundred seventy-two point eight one. Nagbabalak kang mag-pre-terminate ng iyong M P two savings account sa April thirty, two thousand twenty-four. Magkano ang iyong makukuha? Ang sabi sa gui-, guidelines, principal M P two savings, fifty percent of the total dividends earned from prior years at fifty percent of the dividends for the current year, which shall be released after the dividends for the said year have been declared and credited.
So, ang makukuha mo, fifty thousand pesos plus yung fifty percent ng two thousand twenty-two na dividend, which is one thousand seven hundred fifty-seven fifty, at fifty percent ng two thousand twenty-three na one thousand eight hundred eighty-six point four zero. So, all in all, ang makukuha mo ay fifty-three thousand six hundred forty-three point nine zero. Ang dividend mo ng two thousand twenty-four, hindi mo mapa, hindi mo pa makukuha, wala pang calculation dahil hindi pa natin alam ang ating mga dividend, dividend rate. Makukuha mo lang ito after declaration at to follow na lang ang iyong dividend rate na i-credit nila sa iyong mga savings account. So, ang fifty thousand investment mo, nadagdagan lang ng three thousand six hundred. Walang bawas sa iyong investment. Ang binawasan lang nila ay yung dividend ng two thousand twenty-two at saka two thousand twenty-three. So, paano naman ang earnings for pre-terminated accounts kapag annual ang dividend payout? For example, sa January one, two thousand twenty-two, ang investment ama-, ang invested amount mo ay fifty thousand. Noong December thirty-one, two thousand twenty-two, merong dividend declaration na seven point zero three kung saan nakapag-earn ka ng three thousand five hundred fifteen pesos. Dahil annual dividend payout, ibig sabihin ang iyong dividend na three thousand five hundred fifteen nilalagay nila sa iyong savings account. So, noong January one, two thousand twenty-three, ang iyong invested amount ay fifty thousand pesos pa din. Dahil ang three thousand five hundred fifteen nilalagay nila sa iyong bangko, nakuha mo man o hindi, nandun yun sa iyong bangko. Dahil ang pinili mo ay annual dividend payout. So, on January one, two thousand twenty-three, fifty thousand pa din ang investment invested amount mo. So, sa December thirty-one, two thousand twenty-three, kung saan seven point zero five percent ang dividend rate na idineklara, meron kang three thousand five hundred twenty-five na dividend income na ikikredit na naman o ilalagay sa iyong bangko. At nag-terminate ka ng, ah, M P two savings account mo noong April thirty, two thousand twenty-four, kung saan wala pang na-declare na dividend rate. Ang sabi sa guidelines, ang makukuha mo ay principal M P two savings with fifty percent of the total dividends received from prior years to be deducted from proceeds at fifty percent of the dividends for the current year, which shall be released after the dividends for the said year have been declared and credited. So, ang iyong dividend income noong two thousand twenty-two, fifty percent lang ang makukuha mo, which is one thousand seven hundred fifty-seven fifty, at fifty percent ng two thousand twenty-three, which is one thousand seven hundred sixty-two fifty lang ang makukuha mo. Ang dividend mo noong two thousand twenty-two na kinredit sa iyong savings account ay three thousand five hundred fifteen. At ang two thousand twenty-three dividends received mo na nilagay din ay three thousand five hundred twenty-five. At ang net proceeds na makukuha mo ay forty-six thousand four hundred eighty. May bawas ba? Kung titignan, parang may bawas dahil fifty thousand ang investment mo, tapos ang makukuha mo lang ay forty-six thousand four hundred eighty. Pero ang logic nan, ibinigay na sa'yo yung three thousand five hundred fifteen na dividend nung, noong two thousand twenty-two at noong two thousand twenty-three, three thousand five hundred twenty-five, which is entitled ka lang sa fifty percent na dividend dahil nag-pre-terminate ka. Kung i-analyze mo yung forty-six thousand na net proceeds na makukuha mo, wala pa ding bawas yan. Dahil ang dividend income ng two thousand twenty-two at saka two thousand twenty-three ay binigay nila sa'yo ng buo, which is entitled ka lang sa fifty percent dahil nag-pre-terminate ka. Kaya't babawiin nila kapag nag-pre-terminate ka na, babawiin nila yung mga naibigay nilang dividend sa'yo nung mga nakaraang taon. fifty percent lang ang makukuha mo. So guys, malinaw na tayo da-, dyan. Walang deduction. Ang deduction lang ay sa dividend income. Sa investment mo, walang, walang bawas. Makukuha mo yan ng buong buo. Noon lang nag-pre-terminate ka, ay medyo nabawasan dahil ibinawas nila yung mga income na ibinigay nila sa'yo, which is supposedly ay hindi mo dapat na-receive dahil nag-pre-terminate ka nga.